Yeah.
JM Ibarra, nag-IG story muli. At syempre, ang kanyang e-girl, ang laman ng IG story ng binata. The proudest man, sa kanyang e-girl. Ang iba't ibang ganap, kina JM, Fyang, at JP, sa Siargao. Samantala, JM and Fyang, sobrang nag-enjoy sa pamamasyal sa hometown ni Fyang, sa Laguna. Halata talaga sa dalawa ang pagmamahal nila sa mga bata. Napakasikat na ang JMFyang, pero sobra ang pagka down to earth ng mga ito. Walang kaarte-arte, sinulit nila ang oras habang nasa Laguna ang JMFyang. Magkasama pa si Mommy Mirna at JM na namalengke. Nakakatuwa ang Family Smith kung paano din nila i-treat si JM. Parang pamilya na talaga ang turing sa binata. JMFyang, may bashers. Pero mas marami ang nagmamahal sa kanila na mga fans. Wala silang pakialam sa mga bashers. Mas lalo tuloy tumitibay ang samahan ng JMFyang at mas lalo silang tumatapang na ibahagi sa kanilang mga fans ang bawat lakad nila. At mas lalo dumadami ang blessings na dumadating sa kanila at with schedule pa. Abangan nyo guys, ang JMFyang, kasama ang mga cast ng And the Breadwinner Is, sa Bulacan, on December 16. December 17, nasa Cavite naman sila, at December 18, nasa Antipolo naman ang JMFyang. Grabe sked nila guys, halos walang pahinga.